Pinoy Impact Creators presents A Day with a Muslim Rider this Ramadan with our member, Ricjun.
Hi guys, Ricjun here of Pinoy Impact Creators. Samahan niyo ako ngayon sa A Day in My Life as a O F W Delivery Rider dito sa Doha, Qatar. Tara, let's go! Tara guys, magdi-deliver na tayo. Bali, dalawang dalawang delivery. Paalala lang guys, uh, bilang pagrespeto sa mga kapatid nating Muslim, bawal uh, kumain at uminom sa public, bawal ding manigarilyo, at bawal ding magsuot ng may iksi at malalaswang damit ang mga kababaihan. Respect natin ang pag, pagpapasting nila namin at pag-ayuno sa buwan, ngayong buwan ng Ramadan. Tapos ko nga lang pala guys mag-deliver. Ito nag-deliver sa Ansar Home. Pag buwan ng Ramadan guys, maraming nakasale. Maraming promotion ngayon sila dyan sa Ansar City, Ansar Home. Thank you kala ma'am na umorder. Yan guys, may panibago naman tayong order. Di-deliver na naman tayo. Samahan nyo ulit ako. Let's go! Sabi nila, madali lang daw ang trabaho ng delivery rider. Pero sa akin, uh, mahirap din kasi unang-una kalaban natin aksidente, tsaka yung mga driver na kaskasero, init, ulan. Yan guys, iftar time na. Bale, magbe-break na ako ng Pasko. Yan. Pwede na tayong uminom ng tubig, kumain sa public. Yan. Marami ka din makikita na mga namimigay ng iftar meal sa mga kapatid nating Muslim at kahit di Muslim. Bakit nga ba nagpapasting at nag-aayuno ang mga kapatid nating Muslim? Dahil ang Ramadan ay ang banal na buwan kung saan binaba ng Subhanahu wa Ta'ala ang banal na Quran para maging gabay at sundin ang kanyang pinag-uutos. Deliver again tayo guys, bali maggagabi na. Yan. Nasa Barwa area tayo ngayon, papunta. Hindi deliver natin yung Barwa City, uh, Building H. Yan, dyan. Yan, sa mga katulad kong delivery rider, uh, ride safe lang tayo, ingat-ingat lagi. At uh, saludo sa inyo dahil uh, di biro ang pagiging rider.
Mapatalabat ka man, McDonald's, K F C, o Chowking, Hardee's, kahit saan company ka man, ride safe lang lagi tayo mga, mga lods. Ingat lagi at huwag kakalimutang magdasal. Palambing lang mga guys, follow nyo ang aming F B page, Pinoy Impact Creators, at ang iba pa namin mga social media accounts. Salamat. Deliver na naman tayo guys dito kay Sir Carlito. Balik, regular customer na siya. Lagi siyang na-order sa, sa atin. Yan. Hintay lang natin siyang bumaba. Deliver na naman tayo guys. Bali pang sampung deliver na natin to. Yan, bibigay ko muna kay madam. Abot ko muna. Yan. Bali regular customer din sila madam. Lagi silang na-order. So, let's go. Time check tayo guys. Bali ten twenty-eight na. Naka twelve deliver na tayo. Ang out ko ay eleven. Bali hindi ko na rin na videoan yung ibang delivery guys. Time check again guys. Bali pang fifteen deliver. Last delivery na. Bali nabot na ng ano, eleven twenty-five. Yan, nagdala pa tayo ng isang order. Kahit mm, gabi na. Tayo lang natin si ma'am. Let's go! Yan, bali tinawagan ko na si madam dyan. Uh, pababa na daw siya. Tayo-tayo lang natin. Yan. Abot na natin yung order kay ma'am. Yan. Diyan na si ma'am, oh. Kita nyo. Shoutout nga pala kay ma'am. Bali siya yung last deliver natin. Tapos nagbigay pa siya ng tip na sa atin. Maraming maraming salamat ma'am. Yan siya guys, oh, si ma'am. Thank you nga pala guys sa pagsama sa akin sa A Day in My Life as a O F W Delivery Rider dito sa Doha, Qatar. At huwag niyong kalimutang i-follow ang aming page, Pinoy Impact Creators. Bye-bye!